Hello, good morning. Nandito ako ngayon sa bukid. Ito, sa likod bahay lang ito. Ayan, ito yung pinatrabaho sa akin ng bayaw ko. Ayan. Ito, ito yung sabog tuyo. Sabog tuyo ang ginawa ko rito. Ang ginawa ko rito nung bago isaboy ito, in-spray ko muna yung mga damo. One week na na-spray, sinaboy ko na yung buto ng palay. Kaya ako na pinarotor. Yan ang dating ng palay ngayon. Ayan. Nung tumubo na yung palay, uh, twenty-five days nung tumubo na, tsaka ako in-spray ulit ng pandamo. Ang ginamit kong pandamo rito, Frontier. Yan, ito hindi na hinang tractor ito. Kung paano yung pagka-rotor, ganun na lang. O, yan ang klase ng palay ngayon. Ayan. Ayan. Kaya lang, nung lumalabas ang bunga nito, panay ang ulan, diretso, ayan, medyo nasira ang ibang butil ng bunga. Ayan o. Ang tawag nila rito sa ano, sa Bulacan at sa Pampanga, sabugok. Kasi nga, walang kasiguraduhan na gaganda ang palay. Dahil tuyo ang lupa nung isabog ang butil ng palay. Ma, ano, mata, matipid sa trabaho. Kung tipid din, hindi ka na mag-uupa ng tanim. Hmm. Oh, yan. Ang variety nitong binhi nito, yung five one zero. Sinaboy ko to, ayan. Ano lang to, uh, fifteen kilos. Na five one zero. Okay naman, okay naman ang dating ng palay.
Oh. Ito first time kong ginawa. Dati kasi pag nagsasabog ako, pinaplasta ko pa ito sa kuliglig. Patubigan ko, plastahin, bago isaboy. Ito yung sabog tuyo, trabahong tamad talaga. Sa sobrang mahal ng bilihin, ng, sa bayad tanim, sa tra- traktor, kuliglig, at sa bayad tanim, sobrang mahal. Kaya mga tao rito sa Pangasinan, ganito nang ginagawa. Sabog tuyo. Okay naman, pag kaya lang ginagawa ito tagulan. Kaya, kasi tagulan lahat, mabubuhusan ng tubig pag umulan. Pero kung tag-araw mo gagawin ito at magpapatubig ka sa makina, matatalo ka sa diesel o sa gasolina dahil napakahirap patubigan ng sabog tuyo. Yung iba, pag nagsabog, sobrang kapal ang saboy nila para ng punlaan, kaya mahina ang ani. Ito ayan oh, pagmasdan nyo, para lang tanim. Kayang ako ang nagsabog nito, kaya kaya kong timplahin ang saboy. Hindi siya makapal, hindi siya madalang. O yan. O, hanggang dito na lang.